Ayan guys, pag nanonood kami ng reels at nakikita namin yung gustong gusto niya, ang tuwan-tuwa siya dyan. Kaya ayan, titignan natin, try natin. Titignan natin kung anong reaction niya. Oh my God! Oh my God! Nangingit <laughs> mo na sa wala mo yan! Tanggalin mo, dali! Tanggalin mo! Dali! Tanggalin mo! Tanggalin! Ano? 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 Tanggalin mo! Ano? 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 Ano